Habang pinapanood ko yung mga co-affiliates ko sa feed, napansin ko may pattern pala sa paraan nila ng pagbebenta. Yung iba, super chill lang, parang nagkukwento lang sa kaibigan. Yung iba naman, dire-diretso, parang bili na, may promo. Doon ko na-gets, meron palang soft sell at hard sell. Soft sell, ito yung chill lang, parang kwento lang sa kaibigan habang nagkakape. Hindi mo agad sinasabi na bumili, pero pinapakita mo kung paano ka natulungan ng product. Halimbawa, itong skincare product na to sa Dermo Republic. Guys, gusto ko lang mag-share ng skincare ko lately. Dati, super dry at sensitive ng skin ko. Parang lahat ng products na sinubukan ko, hindi talaga hiyang. Then I discovered this Dermo Republic. Ang gentle niya, as in, hindi siya mahapdi, hindi siya sticky, and consistent yung glow. Hindi ko naman sinasabi na magic siya, pero ang laki ng naging improvement. Marami rin akong nakita na nag-share ng positive experience dito. Kaya na-curious ako. True enough, hiyang siya sa akin. Kung may sensitive skin ka rin, baka makatulong din to sa'yo. Try mo lang, baka ito na rin yung product na hinahanap mo. Kung gusto mong itry, click the yellow basket. Halimbawa ng hard sale, fifty percent off hanggang mamaya lang. Last stock na, add to cart na. Perfect to sa mga buyers na ready na talagang bumili. So halimbawa, itong Dermo Republic na to. I-promote natin itong product na to gamit ang hard sell. Okay. Ito naman ang halimbawa ng hard sell. Besh, naghahanap ka ba ng skincare na effective at affordable? Ito na yun. Don't scroll muna. Dermo Republic ang gamit ko ngayon. Super ganda ng results sa skin ko. Nakaka-fresh, nakakakinis, at ang gentle niya kahit sensitive skin mo. Marami na rin good reviews, as in legit, walang halong char. At good news, naka-promo siya ngayon. fifty percent off lang pero hanggang today lang yan. Sayang kung maubusan ka. Click the yellow basket, check out mo na. Add to cart bago magkaubusan. Ngayon, sinusubukan ko i-combine pareho. Kwento muna, then hard sell sa dulo. Try nyo rin. Anong style ang gamit mo? Comment below. Team soft sell or team hard sell? Follow for more selling tips.